Hello guys. Over. Okay. Asus. Buta raw siya sa sing. Ate, tabi siya. Tatabi. Ate. Itabi e, mo siya sa sing. Hawak kay ate ha. Mahulog ka. Hawak. Yan. Hawak tayo kay ate. One. Push daddy. Wow! Ako sila oh Nag. Sa sing. Daddy, mahulog ka. Hello guys. Hi, Liam. Are you scared? Ha? Huh? Oh, not scared. Oo. Riyo is not scared. Liam is strong. Oo, oh, very good. Hey, Daddy! Hey! What's that? Volcano! Oh, volcano! Oh, no! Sasabog ng volcano! Hey, nandito po kami sa bibliotek. hundred steps. Punta po kayo dito sa so, Kansari, Ponte Bulacan. Let's eat na first. Let's eat first, Lika.